Ang init ng araw na to ngayon guys. Napakainit talaga. Nakakatamad lumabas ng bahay. Tapos di ka rin makatulog kasi napakainit. Kahit nag-electric fan ka na, ang init pa rin. Yan, nagsuot na nga ako ng napakanipis kasi napakainit. Yan guys, di natin kayang tiisin ang init.
Takot ako dun.
Kaya kailangan ha? Kailangan nating maligo. Yan. Para fresh ang feelings ni ano ni, <laughs> ni Laundry Queen. Kasi pag mainit talaga guys, tapos di ka maligo, nakaka nakakaano, di ka makakatulog, tapos nakakairita. So, dahil nandiyan na siya, maliligo lang ako.
Pwede.
Huwag kang ano, kumain ka na dyan. Bakit?
Wala. Pagod na ako.
Uy, kaya nga, pagkatapos mong ano, pagkatapos mong kumain, maligo ka na.
Ma, ang dami namin gagawin assignment. Akala ko ba wala nang gagawin?
Sa school gagawin, alangan naman.
Hindi sa bahay.
Kaya nga, pero hindi, wala, hindi na magpapasa ng module. Ganun talaga pag nag-aaral.
Pagod naman tayo. Queen.
So, yan guys. Liligo muna si Laundry Queen. Ayan.
Uy,
Pero, syempre, iiwanan natin yung camera. Bye.